So guys, for today's video ay magpapalit tayo ng uh, motor timer ng Panasonic na washing machine. So ito yung nabili ko guys, may stand siya, poste. Itong isa wala, pero parehas lang ang ano, kapal. So ang gagawin natin dito mga kabags ay puputulin na lang ito. Ito. Kasi itong isa wala. So pantay siya, di ba? So ganito lang guys ang pag uh, gamit ito mga kabags. Color, color coding lang siya. So yan na, nakakabit pa yung uh, electrical tape para yan na natin kakabit, no? Ganun lang yun mga kabags. Sa mga bibili nito, kailangan bumili kayo doon sa uh, electric, ano, mga supplier talaga ng parts ng washing machine para isang sabi nyo lang ng brand ay alam nyo na agad. Mas maganda kung dala nyo tong uh, luma. So ito yung nangyari sa kanya, nasunog ko. So yun guys, hanggang dito lang. Ito lang yung uh, ano natin, update natin sa ating vlog for today. Uh, gagawin ko muna itong mga kabags, ha? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. So dito ka na kasi sira ka na, no? Bye bye guys. Have a good day.